What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politics.
Me!
Ang ano, ang ganda ng balahibo.
Me,
<laughs>
Me!
Ang ganda ng kambing, oh. Ba't kakaiba mga kulay nila? Oh, dito sa ilalim. Me! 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 Me!
Ah, la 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 la.
Me!
Ah,
<laughs> Ay, ala. Bigyan natin ba?
Ang cute! Ang cute, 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 cute! Buti wala pa sa...
Me!
Wala pang sungay.
Ay, tae ng tae.
Kunin ko na dito yung bike. Magandang mag-bike dito.
Dito nga ako mag-aral mag-bike.
Oo, maganda kapag ah,
Kasi pag nalaglag ka, di masyadong gasgas. <laughs>
walang gasgas.
Uy, ang cute ng aso.
Magagasgas ka lang sa kwan. Sa me, sa kwan ng bike.
Me! Oh.
Doon lang.
Ayun na yung aso. Ba't nandyan siya?
Ng Papa tsaka Mama Nico.
Ha?
Uncle Busong. Puntod.
Ay, dyan sila nilibing?